Good morning, good morning mga kapistol dyan at magandang umaga sa inyong lahat. Pa sa mga bago pa nating mga subscriber, shout out sa inyo, at sa mga hindi pa po naka-subscribe, please subscribe at pakipindot nyo rin ng bell icon para laging update sa ating mga bago pa ang i-upload na video. Kung nagustuhan mo naman, samahan mo ng pag-like at share. Tara mga boss, intro muna tayo at God bless. Yan, dito pa rin tayo sa C R. Hinintay pa natin mga kasama natin, wala pa sila. Oh. Ano lang ngayon, ah, alas alas sais ng umaga, mag alas sais ng umaga pa lang. Tingnan natin kung kaya natin may taas ito hanggang dito. Bali dito ko nilalagay yung cellphone ko yan, oh. Kita nyo ba? <laughs> Yan. Paikutan natin ito lahat para may taas na natin. Para yung may shampoo yun ay medyo itataas pa natin ng konti. Dahil gusto ni Architect itaas pa ng konti. Ay, ayan, okay lang yan. May keeping ka naman tayo dyan. Pero bago natin gawin yan, ito muna ating susundo. Ibig, ibig sabihin susundo, yung gagawin natin, ito muna. Um, by the way, wala pa rin tayong hamba. Nyo. Pa rin tayo. Tapos dito, update ko rin ngayon dito sa aking tinuruan ko paano mag-layout ng tiles yan. Hapon na kasi nagsimula siya dito dahil mga pininis pa yung mga, yan, mga paa ng lababo. No? Ayan, ito muna tayo. At sana eh, mapanood niyo ito hanggang dulo, hanggang sa matapos ito. Ito yung mga maiingay dito. Yan, tingnan mo. Yan, oh, usok na usok, oh. Yan, oh. Hop! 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 Anong ginagawa niyo dyan? Ay, tayo hindi makaka... Makaka ano eh. Matatapos ang trabaho, nagigiba na kayo. Diba? Kaya huwag niyo gagayahin ha. Mga hindi sinusuot yung mga for safety. Madadali kayo ng safety eh. Ay, mga salamin, wala, hindi sinusuot. Ang salamin, hindi sa noo, kundi sa mata. Aba, trabaho niyong yan. Ginigiba niyo na naman yan eh. Yan kasi ilalagay mga kapistol ng groove. Lahat yan. Hanggang dito. Dito yan. Pati yung mababa niyan. Hindi, kasama ba ang baba niyan? Hindi.
Ha?
Kasama? Doc? Ah, puro taas lang pa, tapos yung baba niya, plain na lang.
Ayos na daw yan. Kasi itong ginagawa ng isa dito, yung ang ginagawa dito. Tapos yung aking bayaw ay hanapin natin.
Yeah.
Ito ang ginagawa ng mga ano, oh, naninira din naman. <laughs>
Nakakagaway sila eh.
Yan, bale rin ginagawa ng Kuya Ato. Ay.
Ayos kang pagkagrinder mga ito.
Ah. Pinatutuwid ko yun. Tingnan niyo, tuwid na tuwid yung mga kantuhan niyan. Walang ginamit dyan na forma. Mano-mano lang hagis.
Taas mo!
Lang iya.
Basta na mag-grinding.
Eh, binabaw na agad. Uh.
Sabi ko may padaanan muna ng isa.
Lalo si Pinsan.
Padaanan muna ng isa.
Ano eh, sa tubig? Kitimeng? Sa tubig?
Oo.
Sa hirap mahirap ang puro ng gayon.
Uh. Ang haba naman na yan.
Ay, doon pa sa tapat ng aircon ngayon ay.
Ba't hindi pa maglagay dito ng isa?
Na.
Gripo.
Ay, di ni baka gusto.
Mahirap ang puro, ang puro ng galon, kaya walang gayon.
Pagka nag-iinom, malapit-lapit tungo ng tubig pag nag-iinom kami daw. Alay, pag...
Ano yung bulatak?
Tapos yung sa ginagawa namin C R, as usual, yun. Nakarating na ako sa taas. Nadaanan ko na yun doon sa may lalagyan natin ng hot and cold, tapos yung outlet niya. Mayroon pa tayo dito sisinsilin yan, no? Kita yung flexible hose na yan. Para sa ilaw kasi yan. Ang bali yan. Tapos daw sa mababa, ganun pa rin. three hundred ang hinihingi ni architect, kaya, kaya binakbak ko doon sa lugar na yun. Alang usapan dati ay two hundred lang. Ngayon ginawa niya ngayon na three hundred para daw standard. Kaya okay lang yan, chichiping ka na lang natin pag nakatigas na yung mga tiles dito. Yung update na natin dito sa ating ginagawang C R, mga kapistol. Bali ito, natanggalan natin yung kanyang hinihingi ni architect na three hundred. Yan. Pakikita ko sa inyo sa mga baguhan kung anong ibig sabihin ng three hundred. Baka kayo magtataka. Ano? Mas magaling na mas malinaw. Ito ang three hundred na sinasabi niya. Yan. Nakikita niyo ba yung thirty na yan? Yan. Ang ibig sabihin ng three hundred ay thirty centimeters, thirty centimeters. Ang sinasabi na three hundred. Dahil sila ay one, one is to two. Nagdadagdag sila lagi ng isa. Kaya sabi nila three hundred centimeters. Yan, bali ito, kinulang lang tayo ng tiles. Bali, mga retaso na lang, ano. Saka dito sa may pinto, hindi ko na nilagyan dahil pag naglagay ng hamba tayo, ah, baka medyo magbawas pa o kaya magtanggal ng tabi. Kaya wala itong tiles.
Ba ito ngayon na kinulang siya ang ilang pirasong tiles dito. Yan o. Mapansin nyo. Yan. Bali lang update natin ngayon. Tapos, mga kasama natin ngayon ay ito, pinoploringan yung ilalim ng lababo.
Asa nga? Natapon na rin pare?
Yan o.
Ha?
Sige, sige, sige.
Yan.
Tapon ko na.
Ah, sige, sige, sige.
Tapos, nakapagsimula na rin sila dito sa
C R.
din sa isang C R. Pakikita lang natin. Ah.
Ay, sikalang builder.
Yan. Yan.
Pare, ito yan.
Yan, bali nakaisang patong siya, nakaisang hilera siya dito. Medyo madilim lang. Tapos maglalagay pa pala dito ng glass block na yung salamin na kurakwadrado, no? Yan ang mga natin natin sa maghapon na ginawa natin. Tapos yung kanilang mga sininsil dito para malagay ng groove.
Hindi ko tapos minsan.
Yan.
Hindi ko tapos, tinutulong kami din siya, no?
Oo. Okay lang yan. Dahil lalagyan na ng lalagyan ng semento yan, puro. Para magkaroon siya ng groove. Mga ilang peraso pa rin yan doon. Pare thirty centimeters din ang kada clearance niyan. Yan. At pinalilinis ko na dito sa kasama ko. At hanggang dito ko muna tatapusin ang video ito, mga kapistol, mga boss, sir, ma'am. At magandang hapon sa inyong lahat at God bless. Bye-bye.